This video guys, uh, gagawa naman tayo ng video kung paano maglagay ng voice over sa ating video. Yan guys, kung nagustuhan niyo itong video na to guys, uh, like and subscribe sa ating YouTube channel. Okay guys, tara. Yan guys, Open nyo lang yung CapCut ninyo guys. Ayan. CapCut then Next ninyo open yung new project. Ayan guys. Open nyo lang guys. Then, maghanap kayo ng video na lagyan ninyo ng voice over. Ayan guys. Ito po yung napili natin guys. Ayan. Sundan natin guys itong video na to guys. Ayan, yan yung napili natin guys. Then, kapag nakapagpili na po kayo ng video ninyo guys. Ayan, i-add po ninyo guys yan. Ayan, ayan i-add ninyo. Then, kapag nakapag-add na po kayo guys ng video. Ayan. I-tap ninyo lang po yung audio natin guys. Yan, nasa baba guys. Ayan. Okay na po yan guys. Pakita ko na lang po ng audio. Para mag yan. Audio guys din. Tap nyo yung record. Ayan guys. Then pagkatapos guys, ayan, tap ninyo ulit itong Ayan, tap ninyo ulit guys. Pag open na guys, itap ninyo yung only this time. Yan, sundan nyo lang itong video na ito guys, yan. Okay, okay na guys, yan. tap ninyo ulit guys, yan. Itap ninyo ulit, then magsalita na po kayo guys. Ayan. pagtapos na guys, step-nya oleh guys. Yan. Then oke. Okay. Tap oke okay guys, then. Yan, tapat lang yo guys, I delete din yo yung sobra, yan. Yan, tapat lang yo guys, then tap niyo yan, then split. Tap niyo yung split. Then delete

Punta dito guys sa habits. Ayan guys, kung gusto natin palitan yung boses natin guys, uh, may voice effects dito guys. yan tap natin guys. Then, tap ninyo yung voice effects guys. Ayan, kung gusto ninyong palitan yung boses ninyo guys. Uh, may funny, may sync, may retro, speed, speech to song. Ayan guys, dito tayo sa funny guys dito. Tap natin guys, yan. Pili lang kayo dito guys, kayo nang mag-explore kung anong gusto ninyong ilagay na voice effects guys, yan. Pag okay na guys, i-click natin yung texter guys, yan. Hintayin natin kung okay na. Then pagkatapos guys, i-click natin yung check good morning. Ah, uh, tayo karok na yon sa Jerome Beach, guys. Ayan. voting Oh, yeah. tingnan ninyo, guys. Oh, so, yeah, ang ganda na beach nila dito, guys. Siya napakaganda po. Napakalinis na ang area. Ayan, guys, kung kusten nyo pumunta dito, guys. Ayan. Pag-contact ang pulsa. Punta dito, guys, sa beach. guys. Ayan guys. Pag okay na po guys. Ayan. Ipaki-export na lang ninyo guys. Ayan. Export ninyo guys. And then. Pwede na ninyo i- Pag ma-export na yan guys. Doon sa gallery ninyo guys. Pwede na yan i- Download doon sa YouTube at saka sa In yung FB page or Reels. Ayan guys.